Hindi matanggap ni Xavier ang pagkatalo at si Justin ang nanalo at napili na mag-represent ng kanilang eskwelahan sa swimming. At lalong hindi matanggap ni Xavier na nagkamabutihan na sila Princess at Justin. Kaya sinugod si Justin at sinabing para sa kanya ang pagkapanalo sa swimming. Di naman nagustuhan ito ni Justin dahil pinaghirapan niyang makuha ang tagumpay. Sa pagtalo nila ay sinaktan ni Xavier ang kaibigan. Natigil lamang sila nang sinaway sila ni Princess at sinabihan si Justin na wag nang patulan. Ikinagalit naman ni Libby ang ginawa ni Xavier kaya tinanong kung si Princess ang dahilan kung bakit siya nanugod. Inamin ni Xavier na magpahanggang ngayon ay si Princess pa rin ang kanyang mahal. Kaya inabangan niya si Princess at nagmakaawa na sundin nito ang puso at huwag ang dikta ng kanyang mama Divina. Pero bigo si Xavier dahil kahit anong pagmakaawa ay sinabi ni Princess na matagal siyang nangungulila sa isang ina at ngayon na nandyan na ang mama niya Divina ay susundin nito ang gusto na hiwalayan si Xavier. Habang nag-uusap ang dalawa, Princess at Xavier, ay pinapanood naman sila ni Libby sa mataas na palapag ng gusali ng eskwelahan na umuusok sa galit. Samantala, gustong alamin ni Attorney Adrian ang bagong address ni Julio at kasama niya umano si Charlene. Tamang-tama naman na dumating ang inutusan ni Julio dala ang CCTV footage at kitang-kita na may lalaki na umakyat sa pader ng iniwanan nilang bahay. Nagkunwari si Julio na kailangan niya munang mag-usap sila ni Lailani sabay baba ng telepono. Agad ipinakita ni Julio ang video dito sa kay Lailani at nakilala si Arnold, ang tauhan ni Divina, ang sapilitang pumasok sa bahay. Kaya alam nila na hindi na nila pwedeng pagkatiwalaan pa itong si Attorney Adrian. Habang si Adrian naman ay lumalabas na ang pagkasira ng ulo dahil sa pag-ibig dito sa kay Charlene na sinaktan na si Charlene. Agad na rin tinawagan nito si Divina na alam na ni Charlene lahat ng sekreto nilang sabwatan at narinig lahat tungkol sa pinag-uusapan nila sa kay Lailani. Agad umalis si Divina para puntahan ang ibinigay na address ni Attorney Adrian, habang si Charlene ay nagkunwari na humihingi ng sorry kay Adrian sa pagsigaw at pananakit ng damdamin at hinihimok ang abogado na tanggalin ang tali sa kanyang kamay dahil gutom na gutom na siya umano. Ano kaya ang gagawin ni Julio at Lailani para mapatigil na ang kasamaan ni Divina? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.